Kuya, magka...
Welcome to B C.
Hindi mo, hindi Mayor Ryan.
Ano, no?
Magkano kape? Magkano kape, kuya?
Bago bawal kape dito.
Bawal kape, tindahan ng kape to.
Tinanong ko na nga si ate.
Oh, saan gusto nyo? O, doon?
Doon na lang banda.
May bakit sila tumalon eh.
Muni-muni.
Ito, presko dito.
Oh. Dito pwede ba apat dito?
Hindi. Dami upuan eh.
Pwede yan. Tutubig lang naman ako eh.
Saka malamig na tubig. Pauna.
Pauna.
Picture na kaya.
Bottled water lang po kami.
Oh, bottled water.
Oo.
Ako, kumain. Dito na lang tayo kumain. Kaulayaw menu.
Oo, oh, ayak din.
Ngayon nakapunta dito.
Singin na lang ako ah. Singin na lang ako pero eh. Busog tapos na kayo kumain.
Ha?
Pero kung yung favorite mo, patatas. Ayan o. Bayanihan.
Oo, kaya ko yan.
Ayun o, gugma.
Gago, walang ice coffee rito.
Wala?
Meron, ayan o.
Ikape yan to ah.
Oh, ice coffee, ito. Titimpla ka?
Ano?
Yan, ganda ng angulo.
Hmm.
Ito coffee. Ito, ito ice coffee na yun. Ito naman, oh.
Oh, yan.
Ito nga, oh, may jelly, jelly ano siya.
Eh, ano mahal?
Ano, ano, two hundred lang eh. Kaya-kaya na Ryan yan. Gago.
<laughs>
Siya, siya may gusto nito.
Kaya-kaya ni Kuya yan.
Gusto mo pala. Nabusog na ako.
Alibaba pa yung ano.
Kita-kita niyo. Nabigay na.
Basta ako, kumain ako sa bahay.
Oh, ice coffee lang ako.
Iced coffee.
Hmm.
Spanish latte.
Oo, Ryan, nag- ay, Ryan, kuya, nag-birthday ka naman eh.
Ayun nga lang pala, parang ano lang.
Fuck you. Wala akong dalang pera. Wala akong Gcash. Yung Gcash ko tumatanggap lang ng pera, hindi naglalaro. <laughs>
Oh.
Oh.
Manila Bay ba yan?
Hindi, Laguna Bay yan.
Ay, ayan nata yung Santa Lucia eh. Yung ano na yan.
Saan?
C six ba to, Ray?
Alin? Oh.
C six yan ah.
I-order na po kayo.
Oh, price lang ako rin.
Tanong mo matamis yan.
Yung takip silim po na coffee, ah,
Ba't ako sinasabihan mo?
What?
may taste of sweetness ba yun?
Wala po siya. As in, kaping-kape po.
Ah, kape-kape.
Pero meron naman po siyang creamer saka
Dito po sa ano, maliban sa mocha latte pati caramel macchiato, ano po yung masasuggest ko na medyo matamis ang flavor?
Amore po, saka palangga po.
Ayun.
Ano lang ako,
Amore or palangga?
Yup.
Ice coffee yun.
Pili ka, amore or palangga. Oo.
Hindi mo rin na lang.
Amore. Yan, isang amore na ice, tapos isang dayang na ice. One size lang po yun, no?
Ah.
Ano sa'yo, kuya?
Ito, price lang.
Ano sa'yo?
French fries na sa'yo.
<laughs> Space lang.
Isang bayanihan po.
Ay.
Libre ako ni Ryan ng rice.
Kahit ano, kahit ano lang, price price lang ako.
Hindi nga.
Ayaw ko ng drinks.
Ayaw mo ng, ayaw mo ng drinks?
Ayos ko kahit ano.
Kahit ano?
Oo, lahat naman iniinom ko.
Mabini. Sandwich. Para may laman siya natin mamaya, matagal pa yun.
Oo, ito mga ano, hindi pa, pas matagal-tagal ang buhay sa
Oo, matagal-tagal na yan, masarap yan eh.
Ham and cheese toasty.
tiyan yan.
Sige, ako nang ba...
Lalo pag, tu pag tumubo yan.
Ako na mamimili ng pagkain. Ayaw na mamili ng pagkain, ha. Isang mabini.
Oo, oh, bagang-bagan na lang natin.
Tapos, ano naman yung ham and cheese, ano?
O yung kwento ko na lang kayo, na wala, wala kayong video okay kasi tagal pa kami.
Alin?
Wala po.
Spicy.
Bibidyo okay.
Bawal ako dun.
Eh, kuya, ito, may portable na, kuya, dala mo.
Ano, ano sa'yo, kuya?
Yeah.
Amore,
Hindi, inom mo.
Magdayang ka!
tsaka Dayang.
Dayang.
Iba naman yung mo.
Magdayang ka, para matikman ko rin. Sige, magdayang ka. Amore na ako eh.
Kay Patrick ata yun eh.
Chicken nuggets, kumakain kayo nun?
Akin yung amore, ang kulit.
Chicken nuggets.
Hindi, yung Dayang kay Patrick ata eh.
Hindi!
Pat, sa'yo yung Dayang.
Caramel yan, caramel macchiato yan.
Kuya, nachos. Para good.
Caramel si Pat.
Hindi.
Nachos.
Caramel, ito nga yung Dayang.
Oo.
Ayun lang, oo nga.
Ay, ah, akin na lang itong, ano yung sinabi ni...
Sige.
Palangga po.
Hindi, yung palangga.
Gago, walang puro yan.
Sige, paad na rin ano, Monte Cristo.
Ice po yung palangga.
Mm-hmm. Ano yung sa'yo, kuya?
Kahit ano ba?
Or lang oh.
Ikaw na mamili na sa'yo. Ang tanda mo na.
Add mo po yung Monte Cristo. <laughs> Sorry po.
Ano ba mga mga ano dito?
Ano na, kailan pinanganak? Sabi mo.
Oh, isang Estrella.
April twenty-seven, nineteen
Australia po.
Ayos na lang.
seventy-seven.
Ice po.
Oo. Namimiss ko na sa Estrella eh.
Ikaw, kuya, tanda kami, kami ba namimili ng kakainin mo? Kahit kailan, parang tanga.
Kaya eh. May Monte Cristo na po.
Uy, libre niyo.
Apo, meron na po.
Libre niyo naman ako. Ayos lang. Sabihin niyo lang sabihin ko.
Eh, okay na muna siguro yung mga yan.
Ulitin ko lang po yung order niyo. Isang bayanihan, isang mabini, isang Monte Cristo, isang Amore Ice, isang Dayang Ice, isang Palangga Ice, saka Estrella Ice.
Hmm.
Tama po.
Tama. Thank you.
Tandaan niyo. Yung tandaan.
Oh.
Doon tayo. Mas maganda yata doon ah.
Ha?
Naka-order na tayo, lilipat siya pa.
Eh, deliver naman yun. Mas maganda rin siguro ito paggabi, no?
Ganda talaga yan.
One hour later.
Ano, ano? Ulitin mo.
Ayan, Jay.
Kaya.
Sunduin mo kami rito, Jay. Kulang kami ng five hundred ka. Yun mo, pakita mo yung resibo natin.
Saan ba?
Jay, uh,
Ano ano rin?
five.
Babae pa rin ito.
Jay, hindi ka ba naawa sa amin? Gago, di makakatend dyan. Bahala kayo. Jay, kulang pa.
Si Ian, si Ian. Ian, wala kang, wala kang bisita.
Saludo.
Yung
Okay.
Ikaw, dito yung ganun, backdoor.
Backdoor, dito backdoor.
Saan ba tayo pupunta?
Hanapin na natin yung table natin.
Hindi nga natin alam kung invited tayo.
Gago, wala tayong invitation card. Kalimutan niyo.
Ba't invitation card, kuya?
Ewan ko. Ay, gago na pala.
Kainan pala dito, pre, yun, oh.
Ayun yung sasabi ni P J.
Ah, yan pala yun.
Ito,
Ganda to. Wala mo, pangit din dyan. Oo, di dyan. Kasi ano?
Eh, tingnan yung mga bulaklak eh.
Oh, may bulaklak, dyan na yung kasal. May bulaklak din dito.
Eh, kontak niyo kayo sila P J.
Sigaw ka.
Jay!
<laughs>
Para nasa bahay lang nila. Kasi kasi motor ni Balong.
Tara, sundan natin si ano.
Kasi motor, hanapin niyo yung motor ni Balong.
Sundan natin si Ryan.
Wala na yung motor ni Balong dito.
Anong wala?
Gago, di pinapasok sa Antipolo yung motor ni Balong. Ah, dito lang kayo sa grotto. Dito lang sa may ano.
Tara, kita tayo. Nasa taas na si Ryan, oh.
Tama, gago, masisira sapatos ko rito. Nararamdaman ko na eh.
Eh, dibit-bitin mo na lang.
Gago, nice pa nga eh.
Tulong kaya tayo?
Kailangan niyo nga tulong. five hundred lang.
Uy, ba't dito tayo? Parang mali tayong dinadaanan.
Oo nga. Hindi rito yun eh.
Seryoso, parang mali tayong dinadaanan.
Seryoso. Ako rin.
Uy, diretso lang.
Hindi nga rito.
Table five ba tayo?
Ano? Ano?
Bota.
Table five tayo. Table five.
Eh, lima lang tayo. Pito yan.
Grabe ko sa mga ninyo.
So,
Sa mga tito-tita ka pala.
hindi nga kasama. Nasa Balong daw. Gago si Balong, nandun si Tingnan mo lang. Magsabay lang sa kasal, gago, hindi rito. Asan ba? Asan ba sila?
Baka doon sa abandoned na ano, building.
Dito yun, ayun yung ano. Makeup kay Ninya eh.
Ito, pasok tayo dito. <laughs> Tama, dito tayo, kakaliwa tayo dyan, oh.
Ano mo? Dito ka.
Wala naman daan eh.
Eh, ito.
Eh, di nasa kanda si Balong. Ang gagawin pala sila niya, tsaka si ano yun.
Andyan tayo.
Ha? Picture ni Ninya, ayun.
Ba't sila nakahiga doon?
Oo nga. May gagawa dyan. Ito.
<laughs> Uy, saan tayo? Parang tayong bata na mawala dito.
Tonto mo si Balong. Balong, nasa ka ba?
Gago, sa harapan pa rin dun eh, sa harapan.
Oh, tara, tara, balik.
Tara, tara, balik, balik,
Balik
Tara, balik tayo.
balik.
tayo. Pinapawisan na kilikili ko.
Na kayo, tangina, punta kayo, wala na. Ito nga, uy, nakaubad.
Sabihin mo, tagal, tas na ng inakyat namin.
Tagal na ito yun, tagal ng pagkain.
Asa ang kwarto ng Balong?
Ay, nandito po siya.
Ah, diyan sa taas.
Sa ba kilala mo?
Hindi na nag-makeup kay Ninya.
Hindi, tinanong lang. Buti tanong si Ryan, eh. Kundi hanggang mamaya dito tayo.
Ang gago, talon sa pool.
Nag-make up kay ano.
Yun pala, da Santa Anas eh.
Gago, hinahanap natin si Balong, di si Ninya.
Ano ata yung mga pami-pami.
Gago si Ninya.
Ayan ito.
Hindi po ba ninong namin si P J?
<laughs> Hello Roy, saan tayo?
Yo.
Upo nga muna tayo. Upo muna tayo dito, huwag na kayo kumilos. Tara. Nakakapagod eh. Hagdan na naman. Dito lang tayo.
Diba, Scorpio.
Hindi tayo kumilos.
Sabi niya, dali niyo yung drone eh. Eh kung dinala niyo yung drone, eh de...
Ang ina, sabit-sabit.
Tayo dito, nasa sasakyan lang tayo.
<laughs> Dito pala parang sabit-sabit yan.
Ano ang tsura dyan? Malapit na papalipad ang drone mo. Oo, sa car yan.
Eh, inasa, nakira yung susi eh. Ray, sa Chikot daw muna tayo.
Ah?
Sabi ni Roman, sa Chikot na lang daw muna.
Mainit doon.
Ewan ko, sumusod lang sa nakakatanda sa akin eh. <laughs> Siguro akala parte tayo ng organizer.
Oy, kaya yung mga ilaw na ikabit niyo na ba?
<laughs>
Kaya pa nga, sir eh. Kami na lang po magtatanggal. Iwan niyo lang mo dyan.
Ano to? Sinilip lang natin yung loob.
Dito tayo, yeah, pwede tayo. Mahirap yung ano ka kumilos doon.
Lagi, mukhang malaglag pa tayo dito eh.
Dito ka sa, ano, no? Ang balang tayo dun.
Gago, hindi lang alas tres mo sisimula yun. Alas dos na eh.
Lagi, ba't ganun?
Ano, no, no.
Ba't ganun? Set up pa rin.
Nagbibi...
Gago si Happy, kala ko si si Katas oh.
Uy, duman tayo sa ano, coffee shop. Upo lang.
Oh, libre mga kape, Ray. Ay, kay P J, charge natin kay P J.
Uy, tara kuya, dun tayo. Coffee shop ah, para aircon.
Oh, sa ano? Pa-charge tayo kay P J.
Ayun oh.
Sa loob? Gagi, ano lang, empleyado lang nga tayo.
Oh, y- yan yata yan mga ka-church mate ni ano, nila Ian.
So, lahat yan yung gumagawa na, gumagawa.
Hindi, yung mga nandun, yung mga nakapwesto dun sa loob.
Nandun yun si P J tsaka si ano, Victorial, di ba kasama yun sila?
Oh, kaso si Balong ang, ang nawawala.
Gago kayo ng tatlo naka-blue na ano, na bisita.
Dapat doon. Doon kayo gago sa loob.
Ha? Sino?
Doon, sa may special ano.
Sino?
Kayo, kayong tatlo.
Wala kaming blue, hindi ako naka-blue. Gray yung akin.
Oo, gago itong dalawang to.
Eh, oo, naka-blue. Parehas nga kami nun eh.
Oh, gago, magbibisyo kayo.
<laughs>
Iba pag-iitim yun.
Gago. Ngayon, balsamin kami.
Kami yung polo. Pati logbook.
Papakita natin mamaya yung polo mo.
Pati logbook.
Kuya, paano ba yung ang taas na hakbangin? Sapatos mo.
Ay kuya, kunin mo naman yung sapatos para mamaya ready na. Iwan natin dun, oh.
Ayaw nga, no? <laughs> Hindi na magbibihis.
Ba't andiyan ba si Balong daw, sabi?
Ewan ko ba, naglolo ka lang si Patrick eh.
Hindi, wala, wala kang chat si Balong, hindi natin alam kung nasaan.
Gago. Sabi sa inyo,
Sabi ni P J, akit na daw tayo. Pag akit natin, wala nang tayong kakilala.
Sabi, akit daw. Eh, pamilya yun eh. Saan punta doon?
mahamak si P J. Ang alam ko si Balong, iniwan yung ano, yung motor sa may ano, hindi pinapasok ng ano, mayor ng Antipolo.
Feeling ko si P J. Feeling ko si P J, feeling ko si P J nandun sa... Feeling ko si P J. Di na yung Honda Click daw. Pero feeling ko nandiyan si P J sa mga kwarto doon, sa malamig na.
Andun nga, nagpipictorial nga daw sila.
Napagkamalang si ano eh. Napagkamalang si ano, si ano?
Sino?
Si ano, Rider.
Kita mo yung upuan namin.
Si Rider, si Rider.
Nakita mo kuya upuan namin.
Saan?
Pambagi.
Upuan, five kami.
Ah, mga tito-tita nga kayo.
Ikaw, doon ka. Yung kuya, kuya, yung mga sponsor na yung mga damatan.
Ang dami pa nga doon. Gusto ko sa ten eh. Sa tapat ng pool. Ipalipat tayo.
Ang init na, kuya.
Paliba tayo, iba ka talaga.
Hapon na eh.
Uh, open.
Eh mamaya, ang dila niya.
Nako, doon banlaw na kamay.
Oo. <laughs> Pag may isda. <laughs> Sausaw.
Kuya, ngayon kilala lalabas sa vlog.
Hindi ko matanda yung tatay niyo.
Meanwhile.
Major sponsor slash donor.
Suporta, mamaya, after party tayo.
Oy, may sinasabi si Ian, pakinggan niyo.
Ha?
Ano?
Mamaya.
Naka-vlog.
A- ano meron mamaya?
Kanya yung t-shirt yun.
A- ano meron mamaya?
<laughs> Binyag.
Binyag agad?
<laughs>
Ay, yung dalawa may pare.
Uy, Ian, kailangan mo yata lumabas.
Alam mo lumabas, lumabas ko. Picture muna.
Uy, picture, man.
Wala ko sa balong.
Aray ko, sakit. May bakal.
Kaya mo na yun. May inuhuli pa.
Si Balong pa, si Balong.
Hindi, wag na yun.
Ay, against the light, no? Eh, ganun mo yung ano.
Kuya pa.
Yan.
Si Balang sa likod?
Sige, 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 sige.
Balang.
Hindi, Han, i-ganon mo lahat.
Paano ba?
Yan. One. Isa pa.
No, okay.
Okay.
Pwede na po kayo pumunta dyan.
Ah, sige.
Isa na lang, isa na lang, picture tayo. Kay Mike. Rod, tara, last.
Ayan kay, ayan kay B J.
Ano?
Yan, yan, yan. Solid boy.
Malo, dito ka na. Balance.
Ano ba? Find your height.
Find your age.
Find your age. Sino ko?
Dito ako. Ay, sorry, sorry, Ray.
Tang, ikaw dapat nakaupo eh. Ito ako kay P J.
Dito ka dyan sa gitna.
Ikaw, ikaw, ikaw sponsor eh. Kami, ano kami.
One, two, three, smile. Ah, isa pa po.
Bilis ah.
One, two, three. Awaki.
Turo kayo. Turo, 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 turo kayo.
One, two, three.
Thank you.
Okay na. Okay na. Thank you, Mike.
I now pronounce you, Ian and Nina, as husband and wife. Please welcome for the very first time, Mister and Missus Ian and Nina Santa Ana.
Ano masasabi niyo naman? Kanina pa kayo dyan.
Yung C E O, yung C E O, yung C E O.
Let's go! Ito yung Cupid eh. Punta na po kayo dito in front yung mga representative per table. So sa V I P two, sino dito?
Oo, ganun mo. Ikaw naman ang walang
Si Boss Leo. Yes.
Ikaw naman ang walang
Grabe, siya talaga nag-volunteer.
Guwapolis
Ano ba yan? Ano ba yan? Dito muna tayo sa table number five. Ay, five ba yata? Ayan. Sabay-sabay sila. Alam mo na.
Police ng table number five.
Police ng table number five. Ano pangalan niyo?
Rodney. Police Rodney.
Yes, Sir Rodney, ready ka na ba?
Hindi.
Kahit hindi, sige. Tatayo ka daw. Thank you, Sir Rodney. Santa Ana and Missus Nina Grace Santa Ana!